What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ayun guys, another day, another vlog na naman. Okay, samahan ninyo ako sa aking mga video ngayon. Okay guys, paalis na ako guys. Update ko lang ang panahon ngayon sa amin dito sa Lipa. Maulan ang panahon ngayon dito guys. Yan, paalis na ako. Ulan. Kahit ulan guys, duty. Gusto ko, kahit maulan. Ayun guys, bibili muna ako ng babaunin ko na ulam. Dadaan ako dito sa may tindahan. Ay, naku.
May GCash kayo, pa-load. 100 lang.
Len, pabili. Ayan guys, bibili ako.
Parang magpapay pala.
Bibili lang ako ng ulam guys. Babaunin ko sa
Tapos na ako sa ano, September 4 pa rin.
Oh, paano mo pa?
May late nga ako.
Ano? Ha?
Pabili nito.
Alin?
Ay, ito lang. Ayan guys, gulay lang ang bibilhin ko.
Extra 99.
Ayan, gulay.
Ang bango, ano yun?
Ang niluluto ni Ate Mai. Ate Mai, smile.
Ayan.
Allergy ako diyan.
Yan lang guys ang bibilhin ko. Nandito ako sa tindahan ni Mylene Bucal. Ayan.
Ako dyan allergy.
<laughs> Allergy. Ayan.
Nandiyan na si Sir? Pero hindi pa niya talaga si Sir, ano?
Ito lang,
Hindi ko lang alam. Alas 7 na mahigit eh.
Kaya nga.
Naki ano na yun, naki Jennifer na.
Yung gulay lang guys ang ulam ko mamaya tanghali. <laughs>
Ano kailangan pag nag ano ng cellphone loan?
Okay. Yan guys, hinihintay ko pa ang kasama ko. Kasama ko sa duty. Wala pa. Hindi pa dumating guys. Hindi pa dumating ang kasama ko sa duty. Hihintayin ko muna para makatipid lang naman sa pamasahe, dalawa kami. Okay. Dumating na ang hinihintay ko. Guys, then, alis na kami.
Hintay ko. Oo, mare ko yung nakataya.
Lakad <laughs> Yan.
Ah.
Kahit ulan guys, hala, duty. <laughs>
Ginagawa ko pang schedule natin.
Ay, sige.
Ayan.
Anong baon ulam mo?
Ay naku guys, naulan na naman.
Anong baon mo?
Ah, magluluto tayo ng ampalaya.
Ah, pala.
Ampalaya na may ulam. May itlog.
Ah, bumili din ako ng kalabasa na gulay.
Naku, hindi pala ako nakabili ng itlog. Nakalimutan. Ampalaya lang.
Okay. Ayan guys, buksan ko ang center.
Ayan, gamot na oh, nalaglag.
Saan?
Ito. Ano ba?
Oops, laglag pa. Okay guys, dumating na kami sa center. Hello! Ayan. Work, work na naman. Ah, dito lang dalhin ninyo sa Bolbok, di ba? Correct. Paul Ethan, okay. Ay, nasaan na yung ano, men? Ay, stapler. Ah, na rin ang stapler. Pahiram, men. Sige. Sandali ha, isulat ko muna. Kay Paul Ethan, anemia. Anemia ah.
LTR. Isulat ko kasi ito sa ano namin, yung record book.
Antay lang po to eh.
Sige, malapit na. 36. Okay, oh, ito na ang dalhin ninyo sa.
Salamat po.
Okay, yun.
Dalian mo pa yun.
Yan guys, nahingi ng referral sa. Yan ang ginagawa namin dito pag walang turukan. Yan guys. Yan. Bali, tatlo na ang nahingi ng referral. Pinapunta lang namin doon sa may, sa South District Health Center. Doon sa Bolbok. Okay.
Madami na kaming napapunta, guys. <laughs> May mga naramdaman, guys, kaya yun.
Oh, yan ang ano, gawain namin dito.
Papa-check up.
Pag walang turukan.
Ina-assist po namin.
Okay. Yan guys, magbigay na naman ako ng referral. May bago na namang pasyente. Ayan. Okay. Si Mark Taylor. Max pala.
Opo.
Brimuela. Anong birthday?
July 16 po.
July 16.
2023.
Ayan, lalaki. Di bali, 14 months siya ngayon. Ayun, baby. Ayan. Ano ang birthday? Ah, cellphone number mo?
0915.
0915.
317.
317.
7. 0407.
0407. Purok 4.
4 po.
Purok 4. Sige, dito na. Ano? Ah, sa ALS? Ah, sige.
I-check ko lang po yung ano ko, ma'am, eh.
Naroon si Ma'am Lady doon.
Kung baka may tanong eh.
May sugat. Nagnanana, no?
Opo.
Hello, baby.
Ito rin, ano mo din. Yung mga ano din na gamot.
Ni, ano muna natin timbang?
Mamaya.
Alaga, mamaya.
Pwede po kaya isabay ko na lang
Oh, pwede, pwede.
Hindi.
Sige, huwag mo hawakan. 8.8. 8.8. Aha.
Kuya, dito ka lang.
Temperature. Hello, baby. Sige. Hello, baby boy. Dito ka. 36.6. Ayun, guys. Okay guys, ang daming humingi ng referral dito sa aming center. Siguro naman sa panahon ngayon, ulan at saka init. Kaya mga mami, ingatan ninyo ang mga bata parang hindi magkasakit. At tayo din mga matatanda o ano, mag-ingat din tayo sa ating mga katawan kasi mahirap ang magkasakit. Ayun guys, laging iingatan natin ang ating mga katawan, no? Hindi talaga tayo, hindi natin pabayaan ang ating mga sarili para maiwasan natin ang magkasakit. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog.